Pare, kailangan tayo, simple lang ang buhay natin. We live within our means.
Opo.
Eh, tingnan mo yung mga ibang tao dyan. Oh, nakatira na nga sa barong-barong. Nakatira na ng kusan. Naka-signature na damit. Naka-signature na bag. Eh, may aso pang maliit. Tinutukoy ko to especially sa mga anak ko.
Sa mga anak, opo.
I do not allow them to be going around na magyabang ng kung ano-anong sinusuot at kung ano-anong dinadala. Tinuturo sa mga bata na matuto ng simpleng buhay. Eh pare, kung pinalaki mo yung mga anak mo malalaking ulo, baka makipagsuntukan sa security guard sa kalye yun.
Mhm. Opo.
Pero pag pinalaki mo ng simpleng tao, ay pare, hahaba na buhay nun.
Simple. Opo.
Ibig sabihin nun, lumaki yan ng simpleng tao.
Opo.
Hindi ko poproblemahin yun. Eh pare, kung pinalaki mo yung mga anak mo malalaking ulo, baka makipagsuntukan sa security guard sa kalye yun.
Mhm. Opo.
Pero pag pinalaki